So ayun mga Lodi, ngayong araw ay papasok tayo ngayon sa Gingob Cave. So nakikita nyo ba yung aakyatin natin? Ayan. So dyan yung sa park na yan mga Lods, aakyat tayo. May hagdan naman yun. Yan. So samahan nyo kami ngayong araw. Kasama namin yung Team Puso. Ayan yung mga kasama natin sa baba mga Lods. Akyatin natin yung Gingob Cave dito sa um, Bataraza, Palawan mga Lods. Ayan o. So ito mga Lods, start na tayo paakyat dito sa Gingob Cave. So meron naman siyang hagdan. Ayan, kung napapansin ninyo. So medyo matirik lang yung paakyat dito mga Lods sa Gingob Cave. So meron din siyang uh, grill, hawakan natin dito para sa pag-akyat at pagbaba. Ayan. So start na yung pag-akyat natin dito sa taas. Ayan mga Lods, sobrang taas ng akyatin natin. So tabi-tabi lang po. Akyat lang po kami dito. Grabe. Ah. Kailangan matibay yung tuhod mo dito sa pag-akyat mga Lods. So dito pa lang mga Lods ay may naamoy na agad ako. So amoy panghi. So sabi nga karamihan dito ay maraming paniki dito sa loob. Dito pa lang sa part na to mga Lods, amoy na amoy ko na yung panghi. So nasa kalagitnaan pa lang tayo mga Lods. Kalagitnaan pa lang tayo ng pag-aakyat. Medyo habang lumalapit kami, habang lumalapit kami sa cave ay naamoy ko na yung ano, amoy panghi. Ayan na, konting tiis na lang. Tignan nyo kung gaano kataas mga Lods. Ayan.
Kasi pa daw agad lang hininga?
Ay, nakakapagod siya umakyat dito pero carry lang dahil nga kailangan natin i-explore tong Gingob Cave na to mga Lods. Siyempre, para ma-share natin sa mga solid followers natin na hindi pa nakakapunta dito sa Gingob Cave mga Lods.
Maganda talaga.
Grabe, naamoy ko na dito. So, <sighs> Na-excite na ako dito makita yung kanyang loob dahil dito pa lang kasi rinig ko na yung huni ng mga paniki sa loob. Ito yung beach. Ito yung view mga lods. Puro puno ng nyog, uh, puno ng palm tree mga lods. So yun ang makikita natin. Tara, akyat talaga tayo dito sa pinakataas. Ang kagandahan nito, may hagdan paakyat. <laughs> Hindi tayo mahirapan paakyat dito. So tabi-tabi po. Aray ko. Ilang step na lang. Grabing taas. Be careful lang sa pag-akyat mga lods dahil sobrang taas. Ito na. Ito na mga lods. Nasa mismong bungad na tayo ng cave. Grabe. May ganito palang cave dito. Grabe, may ganitong cave pala dito mga lods. Oh. Mapapansin ninyo. So, ganun siya katirik, ganun siya kataas. Sobrang taas mga lods. Nandun yung motor natin. Ito na. So, nasa bungad na tayo mga lods ng ano na to. Ano to, dating simbahan? So, base sa mga kasama natin mga lods ay dating simbahan tong loob na to. Then may nakita pa kami ditong mga upuan ng simbahan mga lods. So, <sighs> hinihingal ako paakyat mga lodi. Hindi ako sanay sa hiking. Kaya, so kung maririnig din yung mga lods, yung huni ng mga ibon. So ngayon papakita ko sa inyo mga lods na talagang simbahan nga. Dahil mayroon pang mga upuan dito na iwan. Tara, pakita ko sa inyo. Yan po yung sinasabi ko. Yan. Ito. Grabe.
Tumutulo. Ano, ang dami.
Daming paniki mga lods.
Tubig na ata yung tumutulo. So, live stone to.
Ayan.
Buhay na tapos.
Ito nga. Ito. Yan sinasabi kong simbahan ito dati mga lodi.
Ito lang yan, sa Congo.
Simbahan sa loob. Ayan o. So tabi-tabi lang po. Ayan o, yung simbahan mga lodi. Grabe.
Grabe.
Nakikita niyo ba?
Laki ng kuweba na to. Sino mga paniki sa taas? Ang dami.
Lapitan natin.
Ito yung mga ano, ito yung mga upuan ng simbahan mga lods. Kaya nakikita nyo, dinalos din ang ginagamit ay lumang-luma na. Eh, puro na mga oh, lumang-luma na. Puro na mga ano mga lods. Sira na. Yan. So, pasukin natin dito. Passing to. Yan. Yung mga kasama natin, tour guide natin dito ngayon.
Hello, ayan yung Ulysses Vlog Idol. Shout out sa inyo.
Julius Vlog kasama natin. Yan.
Basta sa baba, idol.
Grabe yung taas. Nakakamangha, may ganitong simbahan sa loob ng Kweba. Ayan.
Ano to, balik ko sayaw?
Doon daw banda ako. Nilagyan, ginasulatan nila ng pangalan.
Saan?
Meron pa mga sa'yo doon.
May ano pa dyan? Me? Me? Dito?
Meron pa dito.
Meron dito.
Cave din? Papasukin natin?